Naka-full alert pa rin ang pulisya sa Metro Manila dahil nga sa kaliwat kanang mga rally. Ang mga mananawagan sa pagbibitiw ng Pangulo, binalaan na pwedeng paimbestigahan. Para pag-usapan yan, makakasama natin si NCRPO Public Information Office Chief Police Major Hazel Asilo. Magandang tanghali po sa inyo, ma'am.
Magandang tanghali po, Ma'am Cheryl, at sa lahat, magandang tanghali po.
Ma'am, kumusta ang inyong assessment sa unang araw ng peace rally sa Luneta at sa iba pang rally sa ibang parte ng Metro Manila kahapon?
So far po, naging generally peaceful po yung ating mga pagtitipon dito sa area ng Quirino Grandstand, dito sa ating People Power Monument, ganun din po sa iba pang areas na may mga nagsagawa ng kanilang maliitang mga pagtitipon.
Eh, kumusta naman ho yung sitwasyon ngayong ikalawang araw ng peace rally? Kasi parang lumalabas po sa estimate, lalo na particular po sa Quirino Grandstand, ay mas marami po ang nakikilahok ngayon.
So far po, smooth pa rin naman po ang daloy ng mga activities. As of 12 noon po, meron tayong 220,000 na mga participants o yung mga dadalo po dito sa kanilang second day na pagtitipon dito sa Quirino Grandstand. Dito naman po sa area ng sa may White Plains po, meron na po tayong namomonitor na nasa more or less 1,000 po na mga magkakaroon din ng kanilang programa since nakakuha po sila ng permit for today.
Kamusta po ang inyong coordination sa pamunuan po ng INC? Ito daw ho ba, ano po ba ang update sa inyo? Mas marami pa raw ho ba talagang dadating ngayong araw at maging bukas sa huling araw ng kanilang peace rally?
Sa ngayon po, ini-expect po rin po natin ang pagdagsa ng kanilang mga members dahil kami naman po ay nakaredy dahil na-expected po natin na mga darating na mga members nila ay nasa more or less 1 million dahil hindi lamang po dito sa Metro Manila manggagaling yung kanilang mga members, kundi maging sa iba't ibang panig po ng yung mga kalapit na regions po natin.
Kahapon, pinaaalis ng Iglesia ni Cristo yung mga nakadeploy na pulis sa Quirino Grandstand dahil may permit naman daw ho sila. Eh, paano na po ba ang sistema ng deployment ninyo doon ngayon at gaano karaming pulis po ang ipinakalat po?
Kahapon po, nagkaroon lamang po ng miscommunication regarding po dito sa deployment natin ng personnel. Bali po pinaalis lamang po sila, yung mga supposed na nandun po sa taas ng grandstand is pinababa lamang po sila dahil meron naman po tayong Scan International at mga marshals po ng INC na mangangalaga po dito sa inner perimeter po or doon sa mismong inner ring ng ating grandstand. So yung ating po mga kapulisan is nakadeploy po sila sa outer perimeter para i-secure din naman po, hindi lang po yung mga Kasama dito sa pagtitipon na ito, kundi mga yung hindi rin po magiging lalahok dito sa mga kanilang sa peaceful rally.
Gaano ho karaming pulis ang dineploy niyo po para pangalagaan ang seguridad sa, sabi niyo nga, hanggang outer perimeter lamang po ang ating mga authority?
Dito po sa Quirino Grandstand, more or less nasa 1,500 po yung ating pulis na nakadeploy dyan. Sila po ay hindi po CDM contingents ang mga nandyan, nandyan po sila for security. So makikita nyo po, baka po magtaka, meron pong mga baril at may mga yantok po din yung ating mga nandyan na mga pulis na nakadeploy.
Pero wala ho ba namang naiuulat na posibleng mga insidente po ng nakawan or maliit na gulo?
So far naman po, wala pa po tayong mga untoward incidents, maliban na lamang po dun sa mga bata na nahihiwalay dun sa kanilang mga pamilya. Pero agad din naman po silang nahahanap at naiibalik po sa kanilang mga kamag-anak.
Malalaki at hiwa-hiwalay ang mga rally. Anong klaseng seguridad po ang nilalatag ninyo sa ganito kalalaking kilos protesta?
Layered po ang security plan natin. May mga naka-assign po tayo na crowd management teams, may anti-criminality patrols, at may mga nakaantabay po tayong medical at quick response unit. Real time din po ang koordinasyon natin sa lahat ng units, kaya mabilis po natin na mo-monitor ang galawan po sa bawat area. Ang goal po natin dito ay visible, ready, pero hindi po nakakaabala sa mga ginagawa nilang pagtitipon.
And ma'am, ayaw na rin natin maulit, di ba, yung nangyari noong September 21. So, paano nyo po pipigilan kung may magbabalak manggulo, yung mga nambabato ng malalaking chunk po ng bato, hindi po ba? Wala ho ba kayong nakukuhang ganong report na posibleng mga report na manggulo?
Malinaw po ang instruction ng ating Regional Director, si Police Major General Anthony Aberin, tungkol po dito. Maximum tolerance pa rin po, pero handa po ang ating arrest teams kung meron pong sadyang manggugulo. Hindi po natin hahayaan na may manamantala sa sitwasyong ito. Mahalaga rin po yung koordinasyon natin sa mga organizers, kaya anuman pong tensyon na makikita namin ng maaga ay agad po namin inaagapan para hindi na po lumala pa.
Major, tutugisin na rin daw ng PNP yung mga nagkakalat ng fake news sa social media tungkol nga sa peace rally. So far, kumusta ang monitoring ng PNP online?
So active po ang ating cyber monitoring ngayon. May ilan po tayong nakikitang nagpapakalat ng misleading or sensationalized, yung mga nakakapanlinlang pong mga post para manggulo. Kaya po hinihikayat natin ang publiko na i-double check po muna natin yung mga post bago po ito i-share. Kapag malinaw po na fake news at may intensyon na manira o magpakalat ng takot, liable po sila at maaari po silang kasuhan.
Bawal ho nga ba talaga yung magbitbit ng placard ng Marcos Resign? Kailan ba, klaruhin lamang po natin, kailan ba masasabi na inciting to sedition na yung ginagawa ng mga rallyista? Ano ba ang ibig sabihin ng inciting to sedition na mas maintindihan ng ating mga kababayan po?
Regarding po ito siguro doon sa nangyari nito sa kahapon sa People Power Monument kung saan nagkaroon po ng tension between dito po sa ating mga pulis dahil nga po doon sa kanilang paghahawak ng mga placard. Based po kasi dito sa permit na nakuha nila, bawal po, nakalagay po kasi no acts of rebellion, insurrection, or sedition shall be permitted. So ito po kasing pagdadala ng mga ganitong mga placard is nagko-cause po ito ng tension at ito din po ay parang nakaka-trigger dun sa ating mga kababayan dito sa maaari nilang posibleng gawin. Kumbaga po yung silakbo ng damdamin ng dahil lamang po dito sa ating mga nababasa na mga placards na pinapakita po nitong ating mga nagrarally.
Pero kagaya po yung kritisismo, panawagan ng reforma at mapayapang protesta, yun po okay lang, legal. Ang pwedeng sabihin na inciting to sedition, yung pag-uudyok sa pag-aaklas, yung karahasan o yung pag-atake po sa pamahalaan.
Tama po, kasi po ito namang ating mga binabantayan ngayon ng mga rally. Ang ating pong naging usapan ay magkakaroon, kumbaga po, mapayapang paraan ng pagpapahayag ng kanilang mga damdamin, ng kanilang saloobin. Ganon din po yung mga pahayag nila sa ating gobyerno. So yung ginagawa po nila, yung pagdadala po ng mga placards na nagko-cause po ng, kumbaga, nagkakaroon ng silak po ng damdamin yung ating mga kababayan na i-entice sila na mag-join at makigulo, is ito po yung mga pinagbabawal din po natin.
Major, may ikatlong araw pa bukas ang rally. Paalala po ninyo sa mga nag-organisa, pati na sa publiko.
Sa ating pong mga kababayan na patuloy po mag-join dito sa ating mga pagtitipon dito po sa Quirino Grandstand, maging dito po sa atin sa White Plains, inaanyayahan po namin kayo na sana po pairalin po natin ang disiplina at ang respeto. Igalang po natin yung karapatan po ng bawat isa, lalong-lalo na po yung sa paggalang dun rin po sa mga ipinatutupad ng mga ating mga otoridad. Nandiyan po ang inyong PNP, hindi po inyong kalaban, kundi nandyan po sila para protektahan po kayo at maging maayos po ang inyong ginagawang mga pagtitipon.
Maraming salamat, NCRPO Public Information Office Chief, Police Major Hazel Asilo.